Pera. Totoo yan. Nangyayari yan sa Davao City. Truck-truck sila kung bumabiyahe. Maaga ang boto, maaga yan sila pipila doon sa Davao. Tapos, sabay-sabay sila, sasakay ng dump truck, babiyahe, buboto doon sa kabila, kunin na nila yung kanilang bayad sa boto nila. Ganyan. Ganyan kami, hindi kami nagbi-, nagbumibili ng boto. Bakit kami hindi bumibili ng boto? Kasi nawawala ang respeto sa isa't isa. Yung leader, ang paningin niya sa tao ay wala na. Nabili ko na ang dignidad mo ng dalawang libo. Yung tao naman na nakatingin sa leader ay mukhang pera. Peperahan kita. Mahalin kita, kung babayaran mo ako, may boto ako dito, bayaran mo. Ganon ang nangyayari. Nagiging money transaction ang relasyon ng leader at ng mga tao. Kaya pagdating ng panahon, kung nasaan na ang pangako, anong sasabihin ng leader? Eh bakit ka pa humihingi sa akin ng pangako ko? Eh binayaran na kita sa boto mo. Tapos na yung transaksyon. Di ba? Ganon ang paulit-ulit na pagkakamali natin. Sikat, boto na kaagad. Wala nang tanungan sa kung ano yung ano, mga pangako na napako. Pamilyang malaki sa politika, automatic na yan. Wala nang tanong, ano bang kakayahan, ano pa abilidad, ano bang kapasidad niyan? Pangatlo, ah, okay na yan. Pare-parehong sinasabi. Ah, okay na ito. Bagsak ko na. Ganyan ang pagkakamali natin. Kaya kailangan natin baguhin ang ating pagpili ng ating mga leader. Alam nyo, patapos na kami bukas sa kampanya. Late ako nagsimula sa kampanya dahil inasikaso ko pa si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague. Hindi nga po sana ako sasali sa kampanyang ito dahil alam niyo naman, ako ang pinakaunang nabudol. Kumain ako ng budol. Kaya, kaya naisip ko, hindi ko na gagawin yon ulit. Pero dahil kinidnap ang tatay nating lahat, kailangan tinawag ako ng tadhana, kailangan mong tumayo. So nagsimula ako sa Samar, sa Leyte, sa Cebu.